Bagong five bigs rotation ng Gilas siguradong malakas, papalaglaban at may kakayahan na manalo sa FIBA competition na Kai Sotto, A J Edu at June Mar. Nasa atin na nga ang tatlong bigs na ito at madadagdagan pa ng dalawang quality bigs sa hinaharap na sigurado naman na magpapalakas sa Gilas. Millora Brown ang isa sa inaabangan natin na maidagdag sa lineup ng Gilas at mukhang magiging local nga ito ng Gilas. Sorpresa nga yata ang gagawin ng S B P tungkol dito kay Q M B dahil matagal na nga na nasubmit nito ang kanyang dokumento na nagpapatunay na pwede siyang maglaro bilang local player ng Gilas at wala na tayong narinig kung aprobado na ba ang pagiging local ni Q M B sa Gilas team. Meron na ngang experience si Q M B sa high level competition at nakuha niya ito sa U S N C A A Division one, nakipag-compete sa mga players na naglalaro na ngayon sa N B A. Kulang na kulang ang Gilas sa rotation ng mga quality bigs at kung wala na nga si Kai, hindi ito nakapaglaro para sa Gilas team ay hirap na hirap na nga ang ating team na makakuha ng panalo. Hindi na nga rin maiiwasan na mababawasan pa ang mga quality bigs natin dahil na rin sa mauuna ngang magretiro si June Mar kumpara kina Kai Sotto, A J Edu at iba pa. June Mar ang veteran center natin na pwedeng pwede pa sa Gilas team hanggang sa FIBA World Cup. Ange Kouame, nakita natin na meron talagang chance na maging local nga ito dahil makukumpleto niya ang mga requirements ng FIBA para mabigyan ito ng exemption at makapaglaro bilang local ng Gilas. Maraming mga players ang nabibigyan ng exemption, mga import na nagiging local player ng isang bansa basta nga pasok sila sa ten years residency requirement. Isa ito sa pinakamatagal na kailangan nga nilang kumpletohin o gawin at yung iba pa na requirements ay madali na. Malapit-lapit na ngang makumpleto ni Ange Kouame ang ten years residency at lalakas pa ang rotation ng mga bigs natin dahil sa kanya. Kai Sotto, A J Edu, June Mar, Ange Kouame at Millora Brown. Kapag ganito ang rotation natin sa four at five ay di hamak na lalakas ang laro ng Gilas sa loob ng paint, kada palitan malakas ang maglalaro. Magkakaroon pa nga tayo ng malawak na option para sa adjustment kapag nagagawa ng kalaban na mapigilan ng ating ibang bigs, meron at meron tayong pamalit para sa adjustment. Magkakaiba nga rin ang galawan at playing style ng mga players na ito. Kaya naman malilito rin ang sistema ng ating kalaban sa opensa at depensa. Malapit-lapit na ang makabalik si Kai sa hardcourt at ang bilis ng oras at nasa June na nga tayo. Mababa nga lang ang percentage na sa FIBA Asia Cup natin makikita si Kai na naglalaro para sa Gilas team at mataas naman ang chance na sa FIBA World Cup qualifiers first window na natin siya makikita na naglalaro para sa Gilas team. Ito ang ating Gilas solid Big five rotation, mga literal na malalaking mama na kayang makapagbigay ng solid na laro sa loob ng paint. Kapag nakumpleto ng Gilas ang kanilang mga big sa FIBA World Cup ay nakakatiyak tayo na lalaban ng Gilas team at may kakayahan sila na manalo laban sa malalakas na team sa FIBA. Kai Sotto, A J Edu, June Mar, solid na solid na nga ang mga tatlong bigs natin na ito at kung naidagdag pa nga si Q M B at Ange Kouame ay mahirap mapigilan ang Gilas sa loob ng paint at sana nga makita natin ang limang players na ito na naglalaro ng magkakasama at healthy nga rin. Kitang-kita na noong nawala ang isang malakas na big ng Gilas at ito nga ay si Kai ay halos hindi na nga nagagawa pa ng Gilas na manalo sa kanilang mga laro. Kita natin yan sa kanilang tune-up games at sa third window ng qualifiers.
Mas maganda ang galawan ng bola para sa Gilas sa opensa at depensa. Ito ay kung naglalaro nga si Kai sa Gilas team at kung wala nga ito sa lineup, hindi naglalaro, hirap ng makagalaw ng maayos ang bola sa opensa at depensa ng Gilas. Sa skills nagkakatalo, maganda ang laro na ipinapakita ni Kai sa Gilas na hindi nga magawa-gawa ng ibang bigs na matapatan. Isa nga sa dahilan kung bakit maganda ang laro ni Kai ay meron itong height advantage at maganda pa ang kanyang mobility sa kanyang height na seven three. Kaya naman kaya niyang makapagbigay ng solid na laro para sa Gilas team. Kung magkakaroon pa nga sana ng isa pang seven footer ang Gilas kagaya ni Isaiah Austin ay baka pa nga umabot ang Gilas sa top fifteen dahil sa solid na lineup nito sa mga bigs. Kahit may injured, merong pamalit na malakas na big nga rin at muntikan na ngang maging naturalized ng Gilas itong si Isaiah Austin kung hindi nga lang ito nagkaroon ng sakit na siya namang nakaapekto sa kanyang karera sa basketball.